Anong sagot niyo rin sa binabanggit ni Chiz na bakit puro senador, wala raw kongresista na naituturo yung mga witnesses?
Well, baka kasi wala naman talaga sila masyadong alam tungkol sa mga uh, kongresista. No? Ibig sabihin, kumbaga, hindi lang ho namin na isasalang pa siguro or nasasalang pa ng Senado yung mga involved po ng mga uh, kongresista. But to be very clear, sinalang naman po sina Curlee Discaya sa amin pong uh, komite. Uh, in fact, wala naman kaming active uh, intention na pagtakpan, no? Yung po mga kasama namin kongresista. So, kumbaga, hindi naman din ho uh, binasag eh. Kumbaga, may outright denials po lahat ng mga napangalanan, pero uh, napangalanan, napangalanan pa rin ito pong mga sinasabing sangkot ng mga kongresista doon po sa uh, Discaya list. So, hindi rin ho totoo na puro mga senador lang po yung pinag-uusapan. Siguro ngayon, pinag-uusapan. Pero hindi ibig sabihin nun na hindi na po sila pag-uusapan. And more importantly, yung pong I C I may uh, sinasampa na hong kaso sa Ombudsman laban kay uh, Congressman Zaldy Co. No? So, uh, I think uh, Congressman Zaldy Co is a major player po on the matter.
Mm.
No? So, hindi din pwedeng sabihin ni Senator Chiz na mga senador at senador lang yung po nga nagiging focus po ng lahat ng mga investigasyon.
Dito kasi kay Zaldy Co parang wala nang choice eh, dahil siya yung Appropriations Committee Chair. Lumabas na yung malalaking uh, insertions na ipinasok daw niya. Parang talagang kailangan imbestigahan ito si Zaldy Co. Pero how about the, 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 the other congressmen that might have been involved in this?
Well, siguro tilad-tila rin po natin. Ah, well, to be very clear, sa Blue Ribbon Committee nabanggit po yung tatlong mga kongresista ng Bulacan. No?
Mm.
So, I think natanong si uh, Bryce tungkol dito, pinangalanan po yung mga kongresista ng Bulacan. So, I guess yung Senate Blue Ribbon will have to invite them but not compel them to attend uh, the hearings. Hindi ko lang maalala kung uh, meron na ho silang bigay, binigay na pahayag po patungkol dito. Pero I think this relates not only to flood control projects but to all the types of infrastructure projects in their districts. No? So, uh, siguro maganda magbigay din po sila ng paglilinaw sa bagay po na yan.
Isang tanong dito, Kong Terry. Kung nagawa ni Zaldy Co lahat itong uh, sinasabing ginawa niya, yung massive insertions, twenty to twenty-five um, commission per per project. Kinompute ko kanina eh, nasa two billion pesos yung kanyang kickback kung sakasakaling totoo yun. Pwede ba, pwede bang siya na nakakaalam nun at walang iba nakinabang? Pwede ba yun?
Well, kailangan ho talaga nating uh, matilad-tilad po yung bagay na yan. No? Ang sabi naman ho, uh, at saka nababasa ko yan sa social media, di ba? Ang sinasabi niya na walang Zaldy Co kung walang Martin Romualdez, walang Martin Romualdez kung walang uh, uh, President Bongbong Marcos.
Yes.
No? So, I think yung I C I should actually look at that angle as well. No? Kasi nga, syempre, kung talagang we are for the truth, for justice and transparency here, uh, if that is the logic that we would want to take, the I C I should be able to take it that far.
Ako nga, hindi ko ma-, hindi ko pa nga dinudutong si B B M eh. <laughs> Yung, yung pa lang sa House eh. Pwede bang hindi alam ng speaker yung mga pinagagawa ni Zaldy Co?
Ayun, so yun na nga, yun na yung, I think that is the actual uh, uh, question, no? At yun na yung binabanggit ko. That is the logic that uh, the I C I should actually pursue on this particular uh, matter, no? Kasi, uh, syempre, uh, talaga nga mer- maraming mga bagay na kailangan pong uh, malaman from uh, Congressman Zaldy Co at uh, hopefully bumalik na ho siya in the soonest possible time.
Okay. Itong, ah, surprise witness si Marcoleta, do you find him credible? Itong si Orly Guteza.
Well, alam po ninyo, maraming mga detalye ho talaga na kailangan pang malaman mula sa kanya and hopefully uh, magpakita siya sa susunod pong uh, pagdinig, no, para ho palalimin pa ito pong uh, bagay na ito. No? So, syempre, malaking usapin talaga yung sinasabi nilang uh, problema ho sa pagkakanotaryo po ng mga bagay. Pero naglinaw din sila na the same contents naman of uh, the, not, the notary was stated in uh, the course of the hearing. No? Pero uh, tignan pa ho natin kasi syempre, uh, very, uh, ano talaga eh, very interesting kung paano ho talaga naisalang si uh, Mister Guteza uh, dito po sa bagay na ito. So napangalanan siya former Congressman Mike Defensor at uh, kumbaga surprise witness. In fact, there was no, uh, ano sinasabi na, there was no courtesy to the chair nung sinalang po itong witness na ito.
Oh, hindi pinaalam.
So I think uh, in the next uh, hearing, we will have to look into uh, his credibility further, no? Kasi halimbawa, binabanggit niya yung mga um, yung mga maleta uh, na binibigay, uh, tapos binabanggit din niya yung laman po ng mga maleta.
Hmm.
So hopefully magkaroon din tayo ng mga physical tests, di ba? Kung talaga ba nga kasya yung ganyan karaming pera sa pinakamalaking maleta, kasya ba yan sa mga van, ilang van yung pong uh, ginamit sa pagdadala po sa mga bahay daw po ni Congressman Zaldy Co, il, um, ilan po yung van na ginamit sa pagdadala ho supposedly doon po sa bahay po niya uh, former Speaker Martin Romualdez. So I think pwede hong yan yung mga uh, pasukin na po ng uh, Blue Ribbon Committee uh, moving forward.
Linawin na natin kung ano yung insertion na pinag-uusapan natin dito. Binanggit ko to kanina, no? Kausap ko si Cong Toby Tiangco. Insertion, hindi yung, yung institutional amendments na pinag-usapan sa plenaryo, kundi insertion sa highly suspicious, pinasok sa BICAM, pinasok sa small committee na meron palang twenty to twenty-five percent commission. I think yan ang pinag-uusapan natin dito, hindi ba?
Uh, tingin ko hindi yung ganun kasimple eh. Kasi we have to talk about insertions, amendments, initiative as a general mandate and power of uh, Congress and Senate.
Congress.
Hindi ba? Pero ang pinag-usapan natin dito, ang, ang, ang pinaka-kinagagalitan ho ng mga kababayan natin, yung pong mga insertions na meron pong uh, um, substandard at uh, ghost project component. No? So,
At binulsa ni Congressman o Senator.
Hindi, tama yun. Sila naman yun eh. So, ibig ko sabihin, yun, yun yung, I think yun yung uh, most precise test kung mali ba o hindi yung pong insertion po na ginawa. Kasi, ang totoo naman, meron naman ho talaga, for example, na non-institutional insertions. Binabanggit ng mga senador yan eh. Meron silang mga ipinasok na mga insertions. Pero, ang paliwanag nila, una, kailangan ng mga kababayan nila, kailangan ng constituencies nila. At pangalawa, it was uh, correctly done. It wasn't substandard or it wasn't a ghost. No? So, kumbaga, yun ho yung uh, dapat hong makita natin in that particular list of uh, the BICAM insertions.
Bago nyo sinuspend yung investigation ng Infracom, never ba kayo nagkaroon ng listahan ng mga insertions dito sa twenty twenty-five budget? Kasi si Toby Tiangco, nakakuha raw siya, nasa thirteen point eight billion yung insertion ni Zaldy Co. Tinanong ko siya kanina, kanino, kanino niya nakuha? Kay J J Suarez daw, kay Congressman J J Suarez. Kayo ba, wala pa ba kayong listahan? Yung para magkaalaman na, kaninong insertion ba yung ganito? Sa BICAM tsaka sa small committee?
Wala, actually, wala akong uh, listahan. Formally, wala din hong naibigay pa uh, listahan po yung BICAM. Actually, kung meron pa ng listahan si uh, Congressman Tiangco, dapat ilabas niya ho yung kompletong listahan. Kasi ang sinasabi niya, meron siyang uh, listahan ng mga insertions and the proponents, tapos tinanong niya sa D P W H, yung pong uh, listahan kung ano yung mga distrito, kung saan po yung mga insertions po na yun. Tapos pinagtagpo niya in an Excel, no?
Hmm.
So, ibig sabihin, dapat kung talagang uh, gusto niya itong ipakita sa ta- tao yung itsura po talaga ng mga insertions, dapat hindi lang po yung kay Congressman Zaldy Co, sa lahat po ng mga gusto ho niyang diinan ng mga personalidad, no? Ibig sabihin, talagang we would like to be able to see that entire complete list of all congressmen that made insertions into the twenty twenty-five budget.
Hindi ba pwede pag-usapan nyo na yon ng mga House leader, ng mga miyembro ng House leadership ngayon? O ito, para transparent tayo. Total, meron pala impormasyon si Congressman J J Suarez. Ilabas na natin, pagsamasamahin natin lahat ng detalye, isa publiko natin. Di ba pwede niyang gawin yan?
I think pwedeng gawin ho yun ng House Appropriations Committee kasi sila naman po yung, uh, I think, proper uh, committee for that, no? Uh, relating to the twenty twenty-five insertions. Pwede, I think that is something that they can do. Pero ang main champion po kasi on the matter of insertions in the BICAM, si uh, Congressman Toby Tiangco talaga eh. So if he has that list and has already made the research on the matter and spoken to D P W H officials para pinagtagpo niya ho yung mga datos, magandang sa kanya na ho mismo manggaling yung kabuuan po ng listahan para magkaalaman ho dito uh, sino ang nag-propose, kamusta ba yung implementation ng mga proyekto po nila. Uh, okay ba yan?
Kasi, kasi, hmm.
Substandard ba yan? O ghost ba yan?
Kasi I remember, di ba, nung isang, um, hearing dyan, challenge siya itong si Congresswoman Suansing. Ilabas niyo yung listahan. Although hindi naman kasalanan to ni Congresswoman Suansing dahil bago Appropriations Committee chair siya. Hinihingi niya, ni Tiangco yung minutes ng small committee tsaka ng BICAM. Wala raw mailabas.
So hindi ba dapat manggaling yun sa mga nakaupo sa mga posisyon dyan? Y- yun ang point ko eh.
Well, tama naman, pero alam mo, iniisip ko rin talaga yung, kasi da- da- dati naman akong nag- umupo sa Kongreso. I think uh, Congressman Tiangco is insisting on the House Small Committee minutes, no?
Yeah.
Hindi ko alam kung meron talagang actual na ganon. Kasi ang alam ko, pagka merong mga small committee uh, meetings, not just for the twenty twenty budget, but for twenty for budgets twenty years ago, ang product po ng uh, small committee discussions is the H G A B itself. No? So, kumbaga, I think ang position ng Committee on Appropriations, parang there is no animal that is called the minutes of the small. Pwedeng mali po ako. Pero as far as I understand, uh, the result of that proceeding of the small committee of the House is none other than the H G A B. So, ibig sabihin, if you wanted to look for insertions, you have to compare the H G A B itself with the National Expenditure Program. That has been the case in each and every uh, budget proposal, budget deliberation, twenty years going back. So, yun po.
Okay. Ililiko ko lang ng konti, Cong Terry, no? Kasi bago tong uh, speech ni Chiz, may isang bumanat din sa inyo. Kasama niyo sa Kongreso, si ano, Brother Eddie Villanueva. Tama, no?
Tama po.
Mm. Ano ba reaction niyo rito? Basically, parang ano, no? You're kasama kayo sa mga nababanatan ng mga senador. Pero ito, kasi tatay siya ng isang senador, si Joel Villanueva. Sabi niya, baka hindi ka abutan ng mga lawyers. Ay, hindi, baka hindi ka abutan ng mga lawyers namin, pero tandaan mo to, nagkamali ka, bata. Baka akala mo makakatakas ka sa sumpa ng Diyos. Ayan. Ano bang naging reaction mo nung una mo napanood ito?
Hindi, exactly kung ano yung sinabi ko. Ah, uh, kay Brother Eddie, noong nakaraan, eh, alam po ninyo, Brother Eddie, kahit po isumpa niya po ako, wala-walang galang na, eh baka makulong ho talaga si Senator Joel. Kasi ang totoo, hindi naman ho si uh, Bryce Hernandez lang ho yung nagsasabi na meron ho siyang problema sa uh, flood control corruption or infrastructure corruption. Si Henry Alcantara po mismo yung nagsabi. Katulad ng binanggit mo, may one hundred fifty million daw po na dinala sa rest house at binigay kay Peng. So I think yun po yung kailangan ho natin pag-usapan ngayon. Totoo ba si Peng? Tao ba nila si Peng? Sino may-ari ng rest house? Saan po yung rest house? Di ba? Kasi doon ho natin malalaman kung meron po talagang uh, aktual na katotohanan. Ito po nga bagay na ito. No? So, yan po. Uh, yung uh, sagot natin kay Brother Eddie. Siyempre, pagdasal na lang ho natin si Brother Eddie siguro. Di ba? Kasi ang totoo naman, eh, ano naman ho talaga? Kumbaga, ginagalang ho natin yung kanyang karapatan sa relihiyon. Pero tingin ko mali siya.
Okay. Finally, Cong Terry, no, gusto kong pag-usapan ito kasi um, Ang daming competing interests na nakikita natin dito uh, sa issue ng pagpapanagot dito sa malawakang korupsyon na talaga nakakalula. Uh, nakasusulasok itong uh, level ng korupsyon na nakikita natin dito. Hindi pa natin alam kung saan mapupunta ito, no? Pero isa sa mga nakikita kong uh, clear na tinatahak dito ng ilang grupo ay gamitin itong issue para pabagsakin yung gobyerno. Okay? Do you see it as well? And um, yeah, what do you think of that? May ilang mga grupo, yung mga D D S, ginagamit siya to destabilize the Marcos administration.
Well, I think nakita ho natin yan sa September twenty-one uh, pockets of protests, no? Hindi ho yung major protests in Luneta and um, where was that? In EDSA, no? Pero meron ho ilang mga groups na parang yun po yung tunguhin. Uh, basically, asking for a military withdrawal of support, no? Yun yung una. Pangalawa, uh, syempre parang meron ho talagang mga naggagayak na magkaroon talaga ng uh, uh, extra constitutional moves, no? So, I think um, this is something we expect, no? Kasi syempre, kailangan ho maunawaan talaga ng gobyerno for them to basically really respond to the matter. Uh, maunawaan talaga nila yung galit at uh, makisimpatya sa galit po ng mga kababayan ho natin. So, uh, para maunawaan ho din na, ng gobyerno yung overarching need ng uh, hustisya at pagpapanagot, no? So, uh, yun. At um, syempre, all, all actors in politics will obviously use the, use this for their own uh, objectives. No? At nakikita po natin yan. At kailangan maging mapagbantay po tayo sa bagay po na yan.